Good morning, mga kabalasik. At nandito na ako sa aking munting kubo na maliit na farm. Sa mga aking mga tanim ay mga saging, mga mangga, ang aking mga tanim, santol, atis, kalamansi, rambutan, chiko, lansones, dalandan, atis. Ayan. Ang aking mga tanim dito, talong, sili. At medyo natapos na ang linisin kahapon. Maganda-ganda na tingnan, malinis-linis na. Sisilab-silab na lang ako mamaya. Pire-pire ng mga maraming dahon. Ayan. Ang tumubo na yung aking sangkis, oh. Ayan, linis na po, mga kabalasik. Sisilab-silab na lang ako. Yung aking mga mangga, maganda-ganda na, oh. Pabulaklak na. Ayan. Ayan, mga kabalasik. Ito, mamaya sisilaban ko to. Ayan. Ayan ang aking mga sweater. Yung mga Thompson White ni B-Boy. Ayan. Yun ang aking munting kubo. Ay, napakadaming laglag na dahon ng kawayan, no? Mamaya-maya magsisilab ako, mga kabalasik. Okay, okay po.